Magandang araw sa inyo lahat. Mga kabataan, pinagdiriwang po natin itong araw para sa inyo. Inaalala at ginugunita natin ang kahalagahan ng kabataan. Ano nga bang papel niyo sa simbahan? Ano yung magagawa niyo sa simbahan? Para sa isang banda, para sasabihin natin parang wala. Kasi tayo maliit pa lang, bata pa lang. At uh, nandyan naman yung mga magulang natin. Pero ngayon pa man ay tinitingnan natin ano nga ba ang nais nating puntahan. Ano yung dala-dala natin at bit-bit natin. Kaya dito sa ating pagdiriwang ngayon, na sana ay unti-unti may naitatanim tayo. Unti-unti may napapahalagahan tayo. Kasi balang araw, ang lahat ng ipinunla ay mamumunga. At ngayon, makikita natin ano nga ba yung ipinupunla natin. Pag-asa, liwanag. Kung titingnan natin, ito sana ay maging mabunga sa ating pagtanda, sa ating paglilingkod sa simbahan, paglilingkod sa pamilya. God bless po sa inyo lahat.
Mga bata, welcome kayong lahat dito sa ating celebration para sa mga bata. Narito tayo dahil kay kanino? Kay Jesus.
Meron ng handang tirahan sa atin sa langit. Gusto nyo ba yon? Itaas nyo yung mga lobo nyo pag gusto nyo.
Lubos po kami natutuwa sa KatoLago na maging gabay ninyo sa pagtuklas sa salita ng Diyos at dalangin po namin na ang inyong mga puso ay patuloy na magningning sa pag-asa, pagmamahal at pananampalataya.
Isang malaking biyaya ang maging bahagi ng inyong pagtuklas kung paano maging liwanag ng pag-asa para sa lahat.
Mga bata, kayo ang kinabukasan ng ating simbahan. Kaya sana maging tanda kayo ng pag-asa sa lahat.
Tandaan ninyo mga Katola Kids na pag may salita ng Diyos, may paglago. God bless everyone!